Wait lang. Nakita mo pumasok kami.
Chicken.
Bibig tsaka
Dave, pag niroast chicken ka na, mag-aabot yung et-et.
Nagtatagpo sa loob ng...
Baka gano'n si Dave kagabi. Baka gano'n.
Rotisserie.
Rotisserie.
Baka gano'n si Dave kagabi.
Parang yung ano.
Gobong! Si Kubong po. Go! Nice one. Yun, no?
Sabi ko, tuod.
Swap na.
Paunahin na natin.
Hi. Hello.
Jack, kita ang preno, Jack! Ang taas ng dropper mo! <laughs>
Sige sa.
Kaliwa.
Ayan, dyan, oh.
Anong off camber ang alanganin?
Yan yung pinapangat namin
Ako muna.
Oo, yung
dyan.
Sige, silipin ko yung ano.
off-camber.
Kuya, try mo.
Silipin ko muna yung mga bababa.
Basta ang pinaka, ano, bagal.
Oh.
Tapos nakalaka lang ng preno sa may likod.
Basta gusto ko gumugulong.
Kasi pag bumilis yan, back.
Likod is, eto, diba? Ay, kanan, no?
Kanan. Basta,
<laughs> Kaliwa!
Kaliwa! Sige, go.
Oh, may bababa.
sino?
Siya. <laughs> Baba.
Si Dave ata bababa.
Yung entry lang kasi talaga.
Hindi, basta mabagal, mabagal, tapos bablog nyo ng konti, ililipat nyo makita ng dahan-dahan sa kaliwa.
Dave, ingat ah. Teka, nandun pa si Doc eh.
Saan?
Okay.
Yes.
Ito lang.
Clear!
Itong ugat lang dito, kailangan mag-settle ka dito.
Yan.
Okay.
Drop lang. Wow, downhiller.
Ah, gumigit na ka muna.
Oo.
Yung ginawa ko kasi last time, ginilid ko kagad.
Basta dahan-dahan nyo lang.
Hindi, parang halos gitna lang sa...
<laughs>
Basta ang pinaka ano niya, huwag kang magbibitaw ng preno agad yan. Malulu, malulula ka ng <laughs> Pero pag ano, hindi kaya, di ba?
Baba na siya.
Lean back.
Hmm.
Hindi kaya mo lean back. Pag hindi kaya, ilagay mo yung puwet mong ganyan. Dahan-dahan.
Okay.
Or kung basta, basta yun lang.
Basta. Basta, alam na ng puwet ko yun.
Oo. Oo. Hanggat maaari, huwag masyado magpupul extend.
Eh kung ano, basta hindi mabilis. Dapat hindi mabilis para kung masemplang, dahan-dahan din.
Oo. Yes. Saka, ang pinaka-safe, laging pag ganon, pag paganan.
Ah.
Kasi pag gumanon ka,
Pag, wag pa ganon.
hindi, ang ibig ko sabihin, di ba pag gumanon na yung bike, iganon mo na.
Ah, okay.
Huwag mo iganon.
Okay.
Kasi pag ganon yan, alalim ng, okay?
Okay.
Mark, samahan mo na si Doc.
Bababa.
Oo. Mag, pag gumanon yung bike.
Okay. Sa lean back.
Okay, although yung bike mo naman nakaganyan niya sa, ano eh, nakaganyan naman niya sa downhill, ha? Ang importante dyan, tingin malayo, pakiramdam mo yung nangyayari, yun, ha?
Promise?
Yes. Then,
Okay.
Naintindihan mo ba?
wag, wag niyong bilisan, wag niyong bilisan.
Commit.
Okay.
Commit.
Yeah.
Nice. Gitna.
Nice, Doc. Ganyan lang.
Kaliwa.
Yun pa, yun pa. Nice one, Doc. Ganyan lang, ganyan lang, Doc. Ganyan lang, Doc. Nice. Control. Ganyan lang, okay.
Parang gitna lang siya, eh, no?
Ah.
Okay, correct mo lang, harap.
Ah!
Oh, nakita mo yon?
Pagdating doon, kaliwa.
Safe, safe, safe.
Nakita mo yung ginawa ni Doc para hindi umitsa. Dahan-dahan, control, ha? <laughs> Right, Doc!
So malalim doon?
<laughs> Oo.
Yung pinagbabaan niya?
Oo, pero kahit malalim yun, kung dahan-dahan ka, hindi ka tatalsik.
Okay.
Okay?
Ingat, bro. Yeah.
Yun, oh.
There you go.
Love you, Dudong!
Santa Cruz.
Okay na,
There.
malambot ang pork mo. Sige, diretso mo lang.
Nice.
Yan, nakita mo yung dinaanan ni Mark? Oo. Pag hindi mo pinaruhan, andar lang, okay?
Bye.
Go, Jill. Oh, mabilis yan. Control. Lean back ka naman konti.
Yan.
Lean back.
Okay. Nice, nice, nice. Good, good. Tingin sa malayo. Up, up.
Sige, sige na.
Tira!
Clear! All clear!
Everybody clear!
Everybody clear?
Eli Boy, the fastest, the worm, the bayot, the colochi. Go, Coach Eli! Jump! Wow!
Lilipat pa siya, no?
Lilipat ka talaga.
Sa kanan.
Hmm. Pwedeng kanan eh, pwedeng kaliwa eh. Diretso lang.
Yan, oh.
Gusto mo, shortcut ka.
Yan. Nice.
Tara.
Bitaw preno.
Ja, let's go!
Okay.
Very good.
Tangina ang init.
Ya, Jill. Control lang, ya. Pitch back ka.
Kaya yan!
Ay, ubay mo, Jill, ah.
Init ngayon.
Init na.
Ha?
Mas okay na to kaysa yung, <laughs> di ba? Yung
Oh, mainit.
unang punta. Siyete lagi eh.
Grabe, pagod na. Gusto ko na ng Coke.
Tingin ka lang lagi doon, ha?
Ako rin eh.
Ganun mo lang.
Ay, bago sela po ni Kuya Bong oh.
Lean back, oh. Go.
Hmm?
Sige, higa mo dyan, yan. Sige, hindi.
Sanay na sanay na si Jaja sa ganito, di ba?
Hindi na babagsak yan.
Ha? Yung utak.
Sanay na si... Ha?
Yung utak niya nakaset.
Mas magaling pa nga siya sa akin sa berm.
Huwag ka na ng momentum dyan.
Sa blue zone. <laughs>
Blue zone nga yun. Nagagawa na niya eh.
Yun, bumaba.
Sino?
Bumaba sa bike.
<laughs> Akala ko bumaba talaga.
Mabagal, tapos ligo konti.
Huha!
Ready, go. Deep foot, deep foot, go. Yan. Dahan-dahan.
Yahoo! Yeah!
Ha?
Hesitate.
Kumaliwa.
Pag nanginginig ang tuhod at kabad. Okay lang na may space ako.
Okay. Woo! Jill!
Oh.
Sundan mo ako sa may wall ah.
Sa?
Yung sa kahoy.
Ay, hindi ko kaya yata yun.
Sunod ka lang.
Lang.
Ha?
Susubukan ko lang, parang hindi ko kaya.
Di, tingnan mo kaagad ako kung paano ako papasok.
Ah.
Kailangan may speed ka ah.
Ah, sige.
Ay, alam mo, okay lang yun sis, makapit.
Oh, parang sa base camp.
Ah, ah, sige.
Oo.
Okay. Kasi parang nakaganon na siya eh.
Ah, base? Ah, parang sa kambal.
Hindi, okay lang yun, makapit yun.
Okay.
Pag, pag ganun, ganun lang.
Sige, antayin ko. Antayin niyo ako saan, saan ka papasok.
Huwag kang pepreno, oh. Oh, sige, go.
Hindi ko kasi alam saan.
Malayo pa lang, tingnan mo na. Diyan ka na. Tut! Jill!
Up!
<laughs> Jill! Ayan na, Jill, ah! Ano?
Ah,
Jill!
ah!
Kuha mo?
Yata. Tumunog eh. Mukhang nakasampa naman ako.
Halika na.
Ah! Teka, siga.
Diyan na.
Siga!
Oh.
Nandyan, nandyan.
Wait.
Nandito!
Okay.
Woo! Kaliwa, kaliwa! Kaliwa!